Aray. Ayan, straight naman yung aking buhok. Good. It's thirty-nine real. Tapos ito naman yung ano, ito naman yung pang-massage. Ay, nandiyan pala sa yung pang-massage. Na, gamitin natin yung, ito naman yung pang-massage. Ah. Ito yung ano, ah, para sa katawa, sa katawan, sa ganito. Huwag niyo na intindihin yung aking likuran. Ah. Ah, ganyan siya guys. Yung ating massage. Oh, oh my God. Para siya nangunguryente. Ayan, pag pagod ka, may nagmamassage na. Ayan. Dalawa yung in-order namin nito. Tig-isa kami ni Licaron. Pang massage. Ayan. Good. Tapos, meron din siyang pangganto. Ito naman, <sighs> ang init. Eh, ito naman dito siya, oh. Pang ganon. Wow, ang sarap. Ayan, tapos, punta rito sa likod. Ayan. Punta sa likod. Ang sarap.
Ayan, sarap. Tapos, may meron pang iba. Ito siya. Meron siyang lima. Ayan. Meron siyang limang pang massage. Massage gun.